Lebog na naman ang araw. At napakaganda ng view. Ano? Na. Na, oh. na, napaganda. Tell me where you a... ah. Dami tao. Oh. Dami naliligo ngayon. Ayun. Hindi hmm. naman niya masyadong marami. Marami lang tingnan. Tingnan mo. Tingnan mo. Ah, marami. Pag nilapit mo, hindi naman masyadong marami. Ah, hindi mo.